Mga kababayan, pag-usapan po natin itong mga traydor, mga traydor ng ating bayan na dapat nating bantayan. Ang mga pangunahing traydor po sa bayan natin ay unang-una na ay si Rodrigo Duterte. Number one yan. Isa pa ay si Gloria Arroyo. Kaya silang dalawa ay very close friends. Kasi nga, di ba? Birds of the same feather. Hmm. Bakit number one na traidor itong si Duterte? Well, alam na natin ang ginagawa nito tungkol sa issue ng West Philippine Sea. Yung uh, alitan natin with China. Na dahil nga itong si Duterte ay nakakampi sa China. At isa pa, traidor ito, traidor sa sariling bayan, traidor kay Bongbong Marcos. Bakit traidor kay Bongbong Marcos? Kasi nga, yung mga pa-interview niya, mga press conference niya, mga speeches niya, paiba-iba, di ba? Ngayon, sasabihin niya doon sa naunang press conference na hindi totoo yung polvoron video. Hindi siya naniniwala dito. At saka, wala daw siyang problema kay Bongbong Marcos. Komportable daw siya sa pamumuno ni Bongbong Marcos. Pero, after three days, ito, ngumangat-ngat siya ng pulburon. Nakapost pa sa, talagang ipinost sa F B ba yun? Ah, sinisipon ako. Ah. So, anong ibig sabihin niyan? Na hindi totoo, walang katotohanan yung mga pinagsasabi niya doon sa naunang press conference. Na puro pagkukunwari. Ay, sorry. Ang kati ng ilong ko. Nung magsalita siya doon sa press conference, ang dami napapaniwala eh. Ang dami niyang napaniwala na Akala mo totoo yung sinabi. Pero yung mga talagang matatalinong mga Marcos loyalists, hindi maniniwala doon. Kasi alam na alam na natin kung anong klaseng ugali meron itong si Digong nyo. Ako hindi ako naniwala doon eh. Kasi sa una, ba't ka maniniwala doon sa salita na <clears throat> magpapa-press conference para lang sabihin na hindi siya naniniwala doon sa video na ibinibintang kay P B B M? Alam nyo, kung talagang, kung talagang uh, support ka sa Pangulo, hindi na kailangan yung mga press-press conference na yan. Maipapakita mo yan sa ibang, ibang pamamaraan na mas kapanipaniwala. Hindi sa mga ganito. Kasi sa totoo lang, kilala na natin siya at yung stand niya. Alam natin kung ano ang isip niya at trato niya kay Bongbong Marcos. Noon pa man, bago pa man, bago pa man nagkampanyahan ng twenty-two elections, noong twenty sixteen pa, halatang halata na na ayaw niya kay Bongbong Marcos. Sa hindi ma, hindi natin malaman na dahilan. Pero ako para sa akin, ang isang dahilan doon ay inggit. Inggit. Nauna nga, inggit siya sa tatay ni Bongbong Marcos. Dahil yung tatay ni Bongbong Marcos ay mahal, nasa puso ng karamihan ng mga Pilipino, yung mga Marcos loyalists. At ikumpara, alam natin kung ano ang pagkakaiba. Langit at lupa ang agwat ni Apo Lakay kay Rodrigo Duterte. At ngayon, kung pagkukumparahin ang mga anak, ikumpara mo nga si Bongbong Marcos kay Baste or kay Pulong. Di ba ang layo? Kaya inggit yan. Now, bakit ko sinasabing inggit? Dahil ang pinag-uusapan po natin ay katrayduran. Na ibig ko sabihin, ganito na talaga ang saloobin o impression ni Digong towards P B B M. Na malayo ang loob ni Digong kay Bonget. Hinding-hindi niya talaga gusto. Mas gusto niya si Imee Marcos.
So, dahil nga sa sobrang inggit ni Digong at si Bongbong Marcos ay natuloy nanalo at naging pangulo na ngayon, kaya masama ang loob niya. Galit siya. Galit siya sa pagkakapanalo ni Bongbong Marcos bilang pangulo. Kaya, dahil sa sobrang inggit niya, eto at sinisiraan niya, kampanyahan pa, siniraan niya. Noong twenty sixteen, hindi niya sinuportahan, hindi niya kinuha na running mate. Ibang tao ang kinuha niya. Na kung tutuusin, sinusuportahan siya ng kapatid ni Bongbong Marcos. At nung nadaya nga si Bongbong Marcos at nag, uh, nag, uh, naghain ng uh, political protest, ng protesta doon sa naging resulta ng eleksyon ng twenty sixteen, yung vice presidential uh, bid ni Bongbong Marcos na according to reports, uh, rumors, ay uh, nadaya ni Leni Robredo. Ibig ko sabihin, hindi man lang tinulungan ni Duterte na nakaupong pangulo yung protesta ni Bongbong Marcos. Hinayaan lang. Wala, walang paki. And then ito na, uh, <clears throat> twenty twenty-two campaign period. Hindi inendorso, hindi tinulungan. Sa halip, siniraan. Kaya, masasabi ko na malayong malayo ang kalooban ni Rodrigo Duterte kay Bongbong Marcos. At ngayon nga, nung nanalo na at naka, nakaupo ng pangulo, kung ano-ano, di ba? Kung ano-ano mga pinaggagawa nitong ni Digong na makakasira kay Bongbong Marcos. At binabalak pa niya, nananawagan pa siya ng pagpapatalsik kay Bongbong Marcos. Ngayon, nung naging malaking issue, alam natin ang mga nangyayari, naging malaking issue itong uh, mga pinagagawa ni Duterte laban kay Bongbong Marcos, paminsan-minsan eh, magsasalita siya, magpapalabas siya ng salita, public statement, na kesyo wala siyang problema kay Bongbong Marcos, wala siyang galit, kaibigan niya, nirerespeto niya.
Hindi totoo yung mga akusasyon laban sa kanya. Komportable daw siya. Pero, the following day, iba na. Iba na ang sinasabi, iba na ang kinikilos. So, di ba, patraidor kung tumira. Even up to now, kapag hindi umubra yung naunang paninira, pilit maghahanap na naman ng panibagong strategy, panibagong script, panibagong paninira. Dahil gusto niya talagang sirain yung tao. Gusto niyang uh, mapatalsik at nang ipalit yung kanyang sariling anak. So, si Digong Duterte po ay sobrang traidor. Hindi lang traidor kay Bongbong Marcos, traidor din sa buong bansa, sa buong lahing Pilipino, traidor. Kasi kapag ikaw ay traidor, itinatra- tinatraidor mo ang bansa, ultimately ang tinatraidor mo ay yung buong lahing Pilipino. Tama, hindi? Itong ginagawa niyang pagkakanulo ng ating bansa sa komunistang China, di ba? Tinatraidor yung bansa. At kung ano man ang kahinatnan ng pagtatraidor sa bansa, ang tinatray, ang tinraidor mo ngayon ay yung lahing Pilipino. Dahil iisa lang yan. Pilipino at Pilipinas. Traidorin mo yung isa, pahamak pareho. Iisa lang ang tinraidor mo. At ngayon, tinatraidor mo yung nakaupong pangulo, ginugulo mo yung, panan, yung pamumuno niya. Ginugulo, sinisira yung magandang pamumuno para ano? Para sumama. At pag napasama, sino ang maghihirap? Sino ang maapektuhan? Di ba yung bansa? Yung buong lahing Pilipino, pamayan ng Pilipino, yun ang maghihirap, yung maaapektuhan. Kaya, ultimate traidor itong si Digong Duterte. At kasabwat niya dyan, yung mga anak niya. Mga anak niya, mga, mga supporters niya, mga vloggers niya, mga kaalyado niya. Alam natin kung sino-sino. Ngayon, ang isa pang traidor din ay itong si Gloria. Alam natin kung ano ang karakas, ano ang karakter, ano ang totoong kulay nitong si Gloria Arroyo.
Ang reputasyon po nito ay mang-aagaw ng kapangyarihan, mang-aagaw ng posisyon, ganid sa kapangyarihan, walang pakialam sa magiging epekto sa bansa at sa mga mamamayang Pilipino. Basta siya, ang iniintindi lang niya ay yung gusto niya. Yung kagustuhan niya na manatili sa kapangyarihan. Kahit lagpas-lagpasan na. Di ba naman, naging pangulo ka na. Tapos babalik ka para maging para maging uh, congressman, congresswoman. Para ano? You're still aspiring for something. Anong ibig sabihin nun? Hindi na nakontento. Walang kabusugan, walang kasiyahan, walang satisfaction. Hanggang sa kahuli-hulihang hininga nito, eh, gusto nito maupo sa maupo sa kapangyarihan. Anong tawag niyan, mga kababayan? Di ba makapal ang mukha? Oo, sobrang kapal ng mukha. Siguro ko naman aware siya kung ano ang isip ng mamamayan tungkol sa kanya, tungkol sa, sa kanyang pagiging gahaman. Gahaman sa kapangyarihan, gahaman sa pera, gana, gahaman sa posisyon. Alam yan, pero wala siyang pakialam. Kaya po dahil sa, sa sobrang pagkagahaman sa posisyon at kapangyarihan, ay nakukuha niyang magtraidor sa kanyang mga kapwa government officials. So sino ang unang tinraidor niya noon? Di ba si Erap? Nung pinatalsik niya. Sunod na tinraidor niya at inagawan niya ng posisyon na nagdulot na ng depression dun sa tao at ikinamatay. Di ba si F P J nung inagawan niya ng pagkapanalo sa eleksyon. Ngayon naman ang pinatalsik niya si Pantaleon Alvarez sa pagiging Speaker of the House. At latest na binalak niyang traidorin, gusto niyang patalsikin, ay si Martin Romualdez.
Pero hindi lang si Martin Romualdez ang ultimate na gusto niyang patalsikin, kundi ang pinsang si Bongbong Marcos na nakaupong Pangulo. Na ang unang hakbang sa pagpapatalsik kay Bongbong Marcos ay ang pagpapatalsik muna kay Martin Romualdez. At siya ang uupo nang sa ganon, madali nang mapatalsik yung Bongbong Marcos. So, di ba, traidor? Nagbalak na ikudita si Martin Romualdez nang sa ganon, pag nag, kung naging successful yung pagpapatalsik niya kay Martin Romualdez, ang sunod niyang patatalsikin ay si Bongbong Marcos. At ngayon, naging, uh, naging exposed, visible sa mga tao, yung sama ng loob niya, yung galit niya, kahit na hindi man niya masyadong pinapahalata, pero nahahalata pa rin. At minsan-minsan pa, nagpapalabas siya ng mga statements na magpapatunay na suportado daw niya yung taong tinatraidor niya. Kesyo suportado daw niya si Martin Romualdez, pagiging House Speaker. Support siya kay Bongbong Marcos, pagiging Pangulo. Noon sa uh, nakaraang uh, kick-off rally dyan sa Quirino Grandstand, nandoon siya. Suportado daw niya ang Marcos administration na binalak niya minsan at baka hanggang sa ngayon ay balak pa rin niya na ibagsak. Ang mga ginagawa niya na pag, uh, pagpapalabas ng mga statements na kesyo suportado daw niya, labas sa ilong. Ang totoo niyan, buti pa wag na lang magsalita. Kasi kapag nagsalita si Gloria ng suportado ko si President Bongbong, suportado ko si Martin Romualdez, ang isip ng tao ay kabaligtaran yon. Hindi naman naniniwala yung tao. Dahil kilalang kilala ka. Ang totoo mong pagkatao, ang totoo mong kulay. Kaya siguro mas maigi sana kung huwag ka na lang nagsasalita. Kasi yung mga sinasabi mong mga suporta-suporta, hindi naman yung pinapaniwalaan. Alam namin na drama lang yon. Kunwari lang, kaplastikan. Mas maigi pa siguro, huwag ka na lang nagsasalita, manahimik na lang.
Pero salamat naman. Kahit papaano eh, talagang nababasa namin kung ano ang totoo mong niloloob. Kasi nga kilala. Alam na alam na ng taong bayan kung anong klaseng tao ka, nang ikaw ay mang-aagaw ng posisyon, na ito nga, alam namin na binabalak ninyo nung isa pang traidor na si Duterte, nabalak ninyong agawin ang posisyon kay Bongbong Marcos. <clears throat> At itong mga pasuport-support kunwari. Kaya mga kababayan, dahil alam natin kung ano ang totoong karakter, pagkatao, kulay nitong dalawang traidor na ito, si Digong at si Gloria, at iba pang mga alam nating mga, mga pwedeng magtraidor. Bantayan po natin ang kilos ng mga to. Babantayan po natin. Kasi any moment, pwede yan tutuklaw, pwede yan aatake. Kaya, maging vigilant po tayo. Bantayan natin. Isalba natin ang ating bansa. Through pagsuporta at pagbabantay kay Bongbong Marcos na ating Pangulo. Okay mga kababayan? Tama ba yung sinasabi ko? Okay. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita po tayong muli. Peace.